Paalam sa may-ari. <laughs> Ayan, hinog na to. Kasi dilaw na.
Mapait yan, yung nahati yung
Kinain mo ano? Ang lasa.
Sarap.
Sige, isa pa nga.
Matamis kata.
Matamis. Hmm, hinog na. Ganda dito. Kami sa kakao. Nahanap kami ng hinog. Ayan.
Hinog na kakao.
Hinog na kakao. Ayan. Para malalaman bag hinog na yung kakao <laughs> ko. Ayan, ito yung mga kakao dito. Pasok ka sa loob. Ayan, ganyan. Bag ganyan, hilaw pa. Kasi green pa eh. Ayun, meron doon isa. Kukunin natin yan. Ayun oh, ito hinog na to. Kukunin natin to. Kahit di na tayo magpaalam sa may-ari. <laughs> Ayan, hinog na to. Kasi dilaw na. Ayan, dilaw na siya. Ang hirap tanggalin na. Ayan, tanggal na natin. Ayun, dami kakao dito. Puro kakao to. Mabubuksan natin to mamaya. Kasi ayun, ang lalaki oh. Meron pa dito, Gerald oh. Hinog na rin eh oh. Ito. Hinog na, ang laki oh. Hindi natin to. Ay, nakadalawa tayo. Bubuksan natin to. Bahay ni Tita Glenda. Hindi tayo bubuksan tong kakao. Rim, tara buksan natin Rim. Ito, bubuksan namin yan. Hindi namin. Yan, biyak ay Marim.
Pukpok mo na lang yan. Mahati yung buto niyan.
Kaya nga eh. Hmm, natin mo yung buto. Ayan, hinog na.
Ano yan? Ano?
Ayan, hinog na, hinog na. Sige, tikman mo nga, Rim.
Ito.
Mapait yan, yung nahati yung
Kinain mo ano? Ang lasa.
Sarap.
Sige, isa pa nga.
Matamis kata.
Matamis. Hmm, hinog na.
Ano yun?
Yan yung buto. Iniipon yan eh, yung buto. Tapos ginagawang ano, chocolate. Ano lasa, Rem?
Sarap, matamis.
Masarap, matamis. Ayan oh.
ginagawa chocolate.
Ginagawang chocolate yan yung buto niya.
Hmm.
Tapos kinakain yung matamis. Yun lang. Naangas dito. Probinsya, probinsya talaga. Eh? Tamang pahinga muna kami dito. Yeah. May matamis, may maasim tong candy na to eh. Pero yung buto na ito, ginagawang chocolate talaga. O kaya hot coffee, hot chocolate, mga ganun. Masarap din talaga siya eh. Tapos kaya kami nakapunta dito. May hinatid lang kami sa bayan.
Yung si Papa tsaka si Jing kasi uwi na sa Maynila. Tapos dumaan kami dito sa bundok. Kaso walang tao yung bahay.
Si Kuya Balo.
Ganito kasi yung lugar dito sa bundok. Kahit walang tao, walang pumapasok talaga. Or yung mga gamit nila nasa labas lang, ganun. Tapos food trip, food trip lang kami dito kasi marami silang tanim. Ah, ikaw na lang talaga maghahanap yan. Oh. Salamat sa panonood.